Napakahirap talaga ang paggagawa ng tsinelas. At isang connotation dyan, parang napakababang uri ng hanap buhay.
Tapos ang nakakalungkot din, kapwa nating kababayan, ayaw nilang gumawa ng ganito. Ayaw nila na mababang kurso, mababang degree lang.
Ang problema lang is wala pang advocacy na nagsusulong na, ay pag-isa-isahin natin yung mga artist ng Liliw.
Sa bawat bayan, may mga natatanging kwento. Mga usaping naglalarawan sa tao, lugar, obra at mga produkto. Iniuugnay ito sa isang bansag, salitang hango sa dialektong Hiligaynon upang mas maipakilala ang bayan batay sa katangian nito. Kilala ang bayan ng Liliw, Laguna sa mga dekalidad nitong tsinelas. Pangunahing pinagkakakitaan ng mga tao at kilala na rin sa merkado mapaloob at labas man ng Pilipinas. Subalit, sa nagbabagong interes natin, kasabay nito'y pagod sa manu-manong pagbuo ng tsinelas na humahamon sa angkin nitong tibay. Mag-aalab pa kayang muli sa makabagong henerasyon ang kulturang bumuo sa mga Liliwenyo?
Si Ginoong Casiano Pisueña na nung kauna-unahang gumawa ng tsinelas dito sa Liliw, taong 1931. Since ang Liliw po ay isang agricultural land, which is 65% po namin dito ay agricultural, so marami po kaming puno ng nyog. So ang kauna-unahang ginawa ni Casiano Pisueña na tsinelas ay gawa sa tistis, which is yung part ng nyog.
Para lang magkaroon tayo ng bagong innovations para i-promote lalo ng mga kapwa natin Pilipino yung mga sarili nating products. Nakikipag-collaborate ako sa mga indigenous people kagaya ng Bagobo tribe in Mindanao. Magagaling silang mag-beads kasi pag inilagay mo, may story. I-promote natin yung sariling atin. Huwag na tayong umangkat sa ibang bansa. Mas magandang i-promote yung local products. Sabi nga, love local.
Sa pag-ikot ng aming grupo, tila may isang yaman pang ipinagmamalaki ang mga taga-Liliw. Bukod sa daan-daang tsinelas na makikita sa gilid ng mga kalsada, likas din pala sa mga taga rito ang pagguhit at pagpinta.
Bilang isang Liliwenya, alam ko sa sarili ko na hindi lang tsinelas yung kayang i-offer ng mga taga-Liliw. There is so much more na meron dito sa Liliw. Dito makikilala mo yung mga tao, yung mga artisans, kung gaano kagagaling yung kamay nila sa paggawa ng mga tsinelas. Bukod pa doon ay yung mga painters natin. Isang malaking halimbawa dyan, si Sir Jaime.
Jaime, pangalang nakapukaw ng aming atensyon. Sino nga ba ang taong ito?
Year 2018, nung sumali ako sa Tsinelas Festival kung saan merong painting contest, and doon nakilala ko si Sir Juni. Sabi niya sa amin yung tungkol kay Sir Jaime, na si Sir Jaime daw ang gumawa ng mural sa munisipyo natin. And nung time na yun, very much curious ako sa mural na yun sa munisipyo natin. Tapos sinabi niya din sa amin na, ay, may magna-national artist na dito sa atin, taga-Liliw, dito lumaki. And by then, parang mas nag-research ako about sa kanya, sa mga works niya.
Taong 1942, buwan ng Marso, isinilang si Jaime Arevalo de Guzman. Subalit, bigo kaming masaksihan pa ang kanyang mga hakbang para sa pagtataguyod ng sining ng pagpinta. Dahil kamakailan lamang ng taong 2023 ng Pebrero ay pumanaw na ang tinaguriang pioneer ng Philippine Expressionist Art. Kasama rin si Jaime sa 13 Artists Award na pinarangalan ng Cultural Center of the Philippines, kung saan ang parangal na ito'y kinikilala ang mga artista ng bayan na may malaking ambag sa larangan ng sining. Sa kanyang paglisan, tanging ang mga obra na lamang niya ang siyang naiwan.
So nakikita po ninyo sa aking likuran, ito po ang kanyang ginawang work of arts na nandito ngayon sa Pamahalaang Bayan ng Liliw. Ito ay ginawa niya noong 1971. Ang concrete mural na ito ay isang mahabang concrete mural mula po sa pintuan hanggang dito po sa bandang itaas ng hagdanan.
Kung ihahambing ang haba ng mural, animoy dalawang bus ito na nakaparada. Subalit sa katagalan at mga pagbabago na rin sa munisipyo, nabawasan ang orihinal nitong sukat at ito na lamang ang naisalba.
Isa po ito sa ipinasok namin bilang cultural heritage dito sa Liliw sa National Commission on Culture and Arts. So kasama po itong pamahalaang bayan ng Liliw.
Sa paglipas ng panahon, gaya ng mga obra ni Jaime, tila kumukupas na rin ang kanyang pangalan. Kasabay nito ang unti-unting paglaho ng mga kabataang nagmamana ng hilig sa kanyang larangan, ang pagpipinta.
Ang kakambal na kwento ng kanyang bayan, ang tsinelas na ginagamit sa tradisyonal na larong tumbang preso ng mga bata, ay halos hindi na rin marinig ang bawat sadsad ng mga ito sa lupa, dulot ng makabagong teknolohiya, kagaya rin ng pagtahimik ng sining sa bayan dahil sa mga umuusbong na produktong pandayuhan.
Sa makabagong panahon, maraming impluwensya mula sa ibang bansa. Hindi naman natin maikakaila kasi tayo ay sinakop ng iba't ibang mga foreign nationals. And malaki yung epekto nito sa ating panlasa at pananaw bilang mga Pilipino. No, kailangan nating itong labanan, no, yung mga threats na mga dulot ng globalisasyon kasi mawawala yung identidad natin bilang Pilipino.
Ayon sa tala ng Philippine Institute for Development Studies noong 2020, wala pa sa 5,000 kabataan ang kumuha sa kursong Arts Track, kung kaya't isa ito sa nasa huling listahan sa senior high school. Sa isinagawang evaluation naman ng Program for International Student Assessment noong 2022, kabilang ang mga Pilipinong mag-aaral sa may pinakamababang creative thinking, bagay na ikinababahala ng mga mambabatas. Kung patuloy na bababa ang bilang ng mga kabataang may hilig sa sining, maipagpapatuloy pa kaya ang kulturang nasa atin? Kaya naman upang malinang ang mga kabataang Liliwenyo sa kultura ng tsinelas, isinama ng lokal na pamahalaan ang handicrafts sa kurikulum ng senior high school.
Part ng curriculum namin yun. So, syempre, nai-integrate na rin namin yon sa mga bata na kailangan ma-realize nyo na wag dapat mamamatay itong kultura na to sa atin. Kailangan hanggang sa ipasa natin to kung generation to generation. Kasi ang talagang intention ng senior high is locality. So, yung iba, bumabalik, yung interest nila. Lalo na pagka nag-work immersion sila. Dinadala namin yan dyan sa footwear, sa gawaan. So maybe ang sinasabi ko after graduation, maybe you can venture into small business like yan, handicraft.
Ang pagpinta at paggawa ng tsinelas ang bumuo sa identidad ng mga Tagaliliw, sining na kanilang minana na nagpasiklab ng kanilang kultura. Ngunit, hanggang saan nga kaya makaaabot ang pares na sining ng Liliw? Hanggang saan nga ba natin kayang panindigan ang ating pagka-Pilipino?
Kung tuluyang mawawala ang appreciation or pagpapahalaga ng mga Pilipino sa sarili nating sining at kultura, ay baka dumating tayo sa pagkakataong hindi na tayo tatawagin Pilipino.
Kasi mawawalan tayo ng pagkakakilanlan na hindi na natin mailalagay ang sarili natin sa kalagayan ng iba dahil wala tayong storytellers. Artists are also considered storytellers of a nation. Itong mga manggagawang kultural na to, sila ang tulay natin, no, sa pagitan ng nakaraan at ng kasalukuyan. Kasi itong ambag nila ay mga yamang higit pa sa kahit anong ginto at pilak.
Bago namin nilisan ang Liliw, napagtanto namin na ang isang sining ay siya ring bakas ng kasaysayan at kulturang nagpapakilala sa isang bayan. Isa itong paalala na makakilala man tayo ng ibang kultura, mamangha man tayo sa yaman ng sining ng iba. Huwag na huwag pa rin nating kalilimutan ang kinagisnang sining na siyang dahilan ng ating pagkakakilanlan.